Mga ganap ni Atasha Muhlach sa kanyang Oppo commercial shoot na ginanap sa lugar ng Siquijor. Nagpunta sina Atasha Muhlach at ang buong team sa Siquijor para doon kuhanan ng magandang shoot ang mga Oppo endorser. At isa na si Atasha Muhlach doon at nandoon din si Nadine Lustre. Makikitang napakaganda nito sa kanyang suot na kulay berde na naayon sa kulay ng kapaligiran kung saan sila nagsushoot na napapalibutan ng magandang nature. Walang takot na umupo si Atasha Muhlach sa pinakadulo na ginawang upuang lubid habang nakaupo ito at hawak-hawak ng phone na nagsiselfie. Pagkatapos nilang mag-shoot na napapalibutan ng mga punong kahoy, nagpunta naman sila sa tabing dagat at kulay asul na makintab naman ang suot na damit ni Atasha dito. Super ganda rin niya at super bagay sa kanya ang kanyang suot na backless dress. At makikitang sanay na sanay na si Atasha Muhlach sa kamera para mag-post. Sa tabing dagat pa rin, nag-iiba na ng kasuotan si Atasha para sa iba naman niyang shoot sa tabing dagat. Ang ganda panoorin ni Atasha Muhlach habang masaya itong naglalakad sa tabing dagat para sa kanyang Oppo pictorial at naganap ito sa Magical Island ng Siquijor. Maganda ang tanawin at malinis na dagat kaya doon nila napili ang kanilang commercial shoot.
Look at me sometimes like all you want to do.
Lumaking napakaganda at bagay kay Atasha ang maging beauty queen tulad ng kanyang mami Charlene. Si Atasha ay anak na kambal ni Aga Muhlach at Charlene Gonzales.
Gapaha, oy.
Tulad ng kambal niyang si Andres Muhlach, magkabilaan din ang kumukuha sa kanila para maging endorser. At napakaswerte ng kambal. Samantala sa loob ng dressing room ng programang Eat Bulaga, nagkukulitan naman ang magkaibigan na sina Atasha, Raisami at Karen.
Dabarkads, may tanong ako. Anong team po ba kayo lahat? Red or yellow?
Yellow po.
Yellow? Yellow? Yellow?
Tinatanong ni Atasha Muhlach ang mga kasamahan niya sa dressing room kung anong kulay ng team ang mga gusto nila. Kung pula ba ito or sa yellow.
Red. Yellow. How can we help you, Red? Go red, but yellow. Yellow. Yellow.
Ang cute ni Atasha habang napapakanta ito ng rap song. Bagay din pala sa kanya ang magiging rapper.
Low, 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 low. I did the apple bottom jeans with the boots with the fur, the fur.
Team.
Wala siyang team.
Ay, oo.
Ah.